Yan.
Okay ba, Sir Jeron?
Yes, masarap. Mm.
Yun. At least tumalab yung pampaswerte natin.
Mm. Ubusin ko na para swertein pa lalo.
<laughs>
<laughs> Ano yan?
Sir, squid ball.
Squid ball?
Pampaswerte ng negosyo.
Yon. <laughs> Kasi bilog.
Kaya bumili ka, sir, eh.
<laughs> Kaya nga buti eh.
Swerte ka. Tutukin kita, sir.
<laughs> Parang pang mangkukulam yun ah.
<laughs> Ito na.
<laughs> Tuturok.
<laughs> Wag naman.
Ito.
Sir, ano ba? Kailan po nag-start yung business natin na car rental?
Ah, ayun, sa, sa simula, ah, talagang ano eh, mahirap, mahirap pag-aralan. Actually, ah, before nag na may ibang business din ako kaso nag-failed. Kaya nag-try ako dito sa car rental.
Hmm.
So far so good naman siya. Masarap yan ah.
Ano yung payo nyo, sir?
Ah, ang papayo ko talaga is ano lang, huwag niyong titigilan yung pangarap niyo. Yan.
Yun!
Talagang mangarap kayo ng malaki, huwag yung maliit. <laughs> Mm.
Mm. Tama, sir, no?
Ah, ano eh, nag-failed ako nung una eh. Kaya, kaya nag-try nag-try talaga ako.
Opo, sir.
Mm.
Sir, sino naman yung mga naging inspirasyon natin para mag-try?
Ah, family ko talaga. Oo.
Family, yung mga...
Ano yan?
Sir, squid ball.
Squid ball?
Pampaswerte ng negosyo.
Yon. <laughs> Kasi bilog.
Kaya bumili ka, sir, eh.
<laughs> Kaya nga buti eh.
Swerte ka. Tutukin kita, sir.
<laughs> Tusok mo sa akin.
<laughs> Swerte-swerte mo, sir.
<laughs> Parang pang mangkukulam yun ah.
Ito na.
<laughs> Tuturok.
<laughs> Wag naman.
<laughs> Ito, tusok mo eh.
<laughs> Sino?
Yan.
Okay ba, Sir Jeron?
Yes, masarap. Mm.
Yun. At least tumalab yung pampaswerte natin.
Mm. Ubusin ko na para swertein pa lalo.
<laughs>
<laughs>